Sa nalalapit na hinaharap, mayroong isang biotech na kumpanya sa Germany na tinatawag na Aeon, na nag-aalok ng isang medical procedure na maaaring mag-alis ng taon mula sa buhay ng isang tao at ilipat ito sa katawan ng ibang tao kung sila ay magkatugma. Salamat sa teknolohiyang ito, ang mga taong lubhang nangangailangan ng pera ay maaaring magbenta ng maraming taon ng kanilang buhay hangga't gusto nila, na nagpapabilis sa pagtanda ng kanilang mga katawan. Sa kabaligtaran, ang taong bumibili ng oras ay nagpapanumbalik ng kanilang kabataang hitsura, na nangangahulugang ang mga mayayaman ay halos walang kamatayan. Kadalasan, ang mga sumasang-ayon na magbenta ng oras ay mga mahihirap na tao na desperado na mapabuti ang kanilang pamumuhay, bagamat ito ay palaging pinopromote ng Aeon bilang isang pagpipilian o donasyon. Sa hinaharap na ito, mataas ang bilang ng mga dayuhan at ito ang tanging paraan nila upang maghanap buhay. Tinitiyak ng kumpanya na parangalan ang mga scholar, artist, celebrity, at ang mga Nobel Prize winners ay naidagdag kamakailan sa listahan na handang bumili ng taon. Ang pinakamahusay na donation manager ng Aeon ay si Max, na umiikot upang kumbinsihin ang mga tao na ibenta ang kanilang edad. Ngayon ay kausap niya ang anak ng isang pamilya ng dayuhan, sinabi niya sa binatilyo na makikinabang siya ng husto kung ibebenta niya ang 15 taon ng kanyang buhay. Upang lalo siyang kumbinsihin, ipinaliwanag ni Max kung paano niya ibinenta ang 5 taon ng kanyang buhay upang makapag-aral sa kolehiyo. Binanggit din niya na tila walang pag-asa ang kanyang pamilya na makakuha ng legal na papeles upang mamuhay ng payapa, ngunit ang perang ibabayad sa kanya ay makakatulong sa kanila na magbukas ng negosyo. Dahil sa pagmamanipula na ito, napapayag ni Max ang binatilyo. Sa kanyang pagbalik sa gusali ng kumpanya, nagsuot si Max ng kapote para dumaan sa gitna ng mga taong nagpoprotesta sa labas, na naghahagis ng mga bagay sa sinumang mapadaan na manggagawa. Maraming tao ang tutol sa teknolohiya ng Aeon dahil ito ay nakakasira sa ekonomiya ng lipunan. Pagdating sa loob, dumalo si Max sa isang espesyal na seremonya kung saan nakatanggap siya ng parangal para sa pagiging pinakamahusay na ahente ng taon. Pagkatapos, ang founder ng kumpanya na si Sophie Tyson ay nagbigay ng mahabang talumpati tungkol sa kahalagahan ng kanilang trabaho. Samantala, sa isa sa mga klinika ng Aeon, ang mga pasyente ay payapang nag-uusap nang biglang bumunot ng baril ang isang lalaking nakauniporme bilang isang empleyado at pinagbabaril ang mga tao sa silid bago nilagyan ng graffiti ang dingding na may simbolo na A at pagkatapos ay tumakbo palabas. Siya ay mula sa Adam Group, na nangangahulugan na isang anti-Aeon organization. Sumasalakay sila na parang mga terorista upang pigilan ang kumpanya at pumapatay sila ng mga tao sa ngalan ng pagliligtas sa lipunan. Nang maglaon, si Sophie at ang kanyang mga gwardya na sina Kaya at Novak ay nanood ng isang video na ipinadala ng pinuno ng Adam na si Lilith, na nagsasabing mas maraming kaguluhan ang darating.
Umuwi si Max at naghanda ng espesyal na hapunan para ipagdiwang ang natanggap na parangal kasama ang kanyang asawang si Elena. Hindi pa nila nababayaran ng buo ang kanilang bahay, gayunpaman, pangarap nilang magkaroon ng mga anak, kaya bago kumain ay nagmahalan muna sila sandali. Kinabukasan, bumisita ang mag-asawa sa mga magulang ni Elena. Ang kanyang ama ay nagbiro tungkol sa pagbili ng ilang dagdag na taon para sa kanyang sarili. Malinaw na siya ay tutol sa trabaho ni Max ngunit hindi sinasabi ng direkta bagkus ay nagpapakita ng paghamak sa trabaho ni Max na itinuturing niyang mali. Sumingit si Elena bago lumaki ang pagtatalo, ngunit habang nasa biyahe pauwi, naiinis na hiniling ni Max na ipagtanggol siya sa halip na wala siyang kinakampihan. Nang makabalik ang mag-asawa sa kanilang gusali, nagulat sila nang matuklasan nilang nasusunog ang kanilang apartment. Hindi lang mga gamit ang nawala, nawala din ang lahat ng pera nila dahil ito ay nasa bahay din. Nang sila ay makipag-usap sa insurance company, natuklasan nilang hindi nila sasagutin ang insidenteng ito dahil ayon sa report, kandila ang pinagmulan ng apoy, na masasabing isang kapabayaan. Sumumpa si Elena na lagi niyang pinapatay ang lahat ng kandila bago umalis sa bahay, ngunit iyon ang opisyal na report at wala silang magagawa tungkol dito. Ang masaklap pa, nalaman ni Max na inialok ni Elena ang 40 taon ng kanyang buhay bilang collateral para makautang mula sa bangko dati, na hindi niya sinabi kay Max. Sinubukan ni Max na ialok ang sarili niyang mga taon, ngunit tinanggihan siya dahil wala siyang katugma na tatanggap sa kanya. Nalilito si Max dahil nag-donate siya noong nakaraan, ngunit nalaman niya na ang taong tumanggap ay namatay kamakailan. Nang makaalis sila sa insurance company, hinuli ng mga pulis si Elena upang makasigurong hindi siya makakatakas sa bansa. Nangako si Max na gagawa siya ng paraan para mabayaran ang bangko at agad na pumunta kay Sophie para ipaliwanag ang kanyang sitwasyon. Nangako naman si Sophie na titingnan niya kung ano ang magagawa niya. Pagkatapos, nakipagpulong si Sophie sa mga shareholder ng kumpanya, na pagod na sa pag-aaksaya ng pera para sa pagsusuri ng katugmang DNA. Nangangahulugan ito na ang ilang mga tao ay posibleng hindi kailanman makakuha ng pagkakataong bumili ng ilang dagdag na taon at ang mga genetic dispositions ay napakabihira. Tinawag din nila si Sophie na may kinikilingan. Pagkalipas ng ilang araw, sinabi ng abogado kay Max na walang balita mula kay Sophie at hindi niya sinasagot ang kanyang mga tawag. Dahil walang ibang pagpipilian, pumunta si Max sa klinika at sinubukang bisitahin si Elena, ngunit sinabi nila sa kanya na kailangan niyang maghintay hanggang matapos ang procedure. Tila masisiraan ng bait, tumakbo si Max sa iba pang mga silid upang subukang hanapin ang kanyang asawa, ngunit hinabol siya ni Kaya at ng kanyang kasamahan.
Samantala, nakahanda na si Elena para sa procedure. Nang marinig niyang binasa ng isang abogado ang kontrata, nabigla siya at nagsimula siyang manlaban sa mga doktor, ngunit tinurukan siya ng pampatulog at pagkatapos ay ikinonekta ang isang makina na maglilipat ng 38 taon sa isang tao na nasa ibang silid ngunit hindi ipinakita ang mukha. Pagkatapos ay iniuwi siya ni Max, ngunit hindi siya nagsasalita. Sa mga sumunod na araw, mabilis na tumanda ang katawan ni Elena at nagmukha siyang isang matandang babae at halos hindi na niya kayang tingnan ang sarili sa salamin. Hindi na masaya ang relasyon nina Max at Elena, bagamat sinusubukan siyang aliwin at suportahan ni Max, si Elena ay lumalayo. Isang umaga, ipinatawag si Max ng kumpanya at nalaman niyang nabigyan siya ng promosyon na may kasamang pagtaas ng sweldo, ngunit wala itong silbi ngayon. Galit na galit, tumakbo si Max upang subukang kausapin si Sophie, ngunit pinigilan siya ni Kaya na lumapit ng husto. Hindi siya pinansin ni Sophie at sumakay sa kanyang sasakyan, bagamat napansin ni Max na tila bumata ang kanyang itsura. Maya-maya sa bahay, nilalambing ni Max si Elena at sinabing mahal pa rin niya ito, ngunit naisip ni Elena na naaawa lang si Max sa kanya at sinabing iwanan siyang mag-isa. Pagkaalis ni Max, nagsimulang makaramdam si Elena ng kakaibang pananakit sa kanyang tiyan at nagmamadaling pumunta sa bathtub, kung saan nagsimula siyang duguin. Samantala, naglakad si Max at uminom ng beer sa parke, nilapitan siya ng isang batang babae na nagbebenta ng mga ilegal na gamot at agad siyang pinaalis ni Max. Makalipas ang ilang oras, nasa ospital si Elena dahil sa kanyang nararamdaman. Nanatili si Max sa kanyang tabi at nabigla siya nang malaman na bago isinagawa ang procedure, si Elena ay buntis, at ang pagdurugo ay dahil siya ay nakunan sapagkat hindi kaya ng kanyang matandang katawan na ituloy ang pagbubuntis. Pagod na sa malungkot na buhay nila, nagpahatid si Elena kay Max patungo sa bahay ng kanyang mga magulang, kung saan siya titira mula ngayon. Labis na nalulungkot, ipinangako ni Max na gagawa siya ng paraan para ibalik siya sa dati, ngunit pinaalis siya ng ama ni Elena, na nagpapaalala sa kanya na ito ang sistemang tinulungan niyang mabuo. Desperado para sa solusyon, hinanap ni Max ang batang babae sa parke at nilapitan siya para magtanong ng impormasyon. Alam niya na sumailalim ang batang babae sa procedure upang muling bumata, ngunit ito ay hindi kailanman gagawin ng Ian kaya malamang na ito ay mula sa ibang lugar na ilegal. Binigyan siya ng batang babae ng espesyal na contact na tinawagan naman ni Max. Nalaman niya ang tungkol sa isang underground group na nagsasagawa ng procedure sa kalapit na bansa ng Lithuania. Sinabihan siyang kumuha ng burner phone at mga pekeng passport sa isang lugar at kailangan niyang isama ang taong tumanggap ng taon ni Elena. Pagkatapos ay nagtago si Max sa isang hotel at nagplanong dukutin si Sophie dahil sigurado siyang si Elena ang dahilan ng kanyang pagbata at idagdag pa ang pag-iwas niya kay Max noong nakaraan. Sa mga sumunod na araw, palagi niyang sinusundan si Sophie hanggang sa isang araw, nagkaroon siya ng pagkakataon nang makita niya itong mag-isa sa isang sementeryo na walang kasamang mga bantay.
Matapos itago ang kanyang mukha, nilapitan niya ang ngayon ay mukhang bata na si Sophie, na nagsimulang sumigaw para sa tulong at tumakbo. Mabilis siyang naabutan ni Max at kinuryente hanggang sa mawalan siya ng malay. Pagkatapos ay nagpinta siya ng A sa isang libingan para magmukhang ginawa ito ng grupong Adam. Pagkatapos, pinuntahan ni Max si Elena sa kanyang pinagtatrabahuan, hiniling sa kanya na pagtiwalaan siya. Magkasama silang pumunta sa abandonadong gusali kung saan itinago niya ang isang iligal na van kasama si Sophie na nakatali, ngunit naisip ni Elena na ito ay kabaliwan at nagkaroon ng pagtatalo. Kinumbinsi siya ni Max na sumama at binanggit niya na ito ang tanging pagkakataon upang muling maibalik ang kanilang buhay at magkaroon ng mga anak. Sa sementeryo, nag-imbestiga sina Kaya at Novak at tiningnan ni Novak ang footage mula sa mga security camera upang matrace ang kotseng ginamit ni Max. Lahat ay binili gamit ang isang pekeng account, ngunit tiningnan ni Novak ang lahat ng mga binili hanggang sa matrace niya ang totoong account ni Max, kaya ngayon ay hahanapin nila si Max. Pinag-iisipan ni Novak kung dapat silang tumawag sa mga pulis, ngunit tumanggi si Kaya. Nang sila ay makarating sa abandonadong gusali, wala na doon ang mag-asawa. Habang sina Elena at Max ay papunta sa daungan, naghanda sina Kaya at Novak ng isang bagong operasyon upang mahuli sila. Sa pagkakataong ito ay nagpatulong sila sa pulisya. Ipinaliwanag ni Novak kung paano nagkakilala ang mag-asawa. Si Max ay itinalaga bilang donation manager upang kumbinsihin si Elena na magbenta ng taon, ngunit sa maikling panahon, sila ay umibig sa isa't isa at nagpakasal. Inamin ni Novak na nadidismaya siya sa mga taong desperado, ngunit ibinunyag ni Kaya ang totoo na siya ay 64 na taong gulang. Hindi niya gusto ang ganitong pagbabago ng kanyang katawan, ngunit ginagawa niya ito para sa trabaho dahil malaki ang utang na loob niya kay Sophie. Sa daungan, nagawa ni Max at Elena na makasakay sa isang barko nang walang gaanong problema, ngunit nakita sila sa isang security camera at nalaman ni Novak ang kanilang lokasyon. Bawat oras, sinusuri ni Max si Sophie at dinadalhan siya ng pagkain at inumin. Siya ay itinago sa loob ng isang kahon na may bathtub, na kunwari ay isang kargamento. Kinagabihan, tinitingnan ng mag-asawa ang isang masayang pamilya at umaasa na magkaroon din sila ng anak balang araw. Biglang binanggit ng isang bata ang ilang kakaibang ilaw mula sa baybayin. Lumabas si Max at Elena at natuklasan nila na naghihintay ang mga pulis sa kanila sa Lithuania. Mabilis na nag-isip si Max at nagpasya siyang gamitin ang pamilya upang makalusot sila sa checkpoint. Nang simulan ng mga pulis na suriin ang lahat ng mga sasakyan na umaalis mula sa barko, lumabas ang van ni Max, ngunit ang ama ng pamilya ang nagmaneho nito dahil sa pagbabanta ni Max. Nagpanggap siyang delivery worker na maghahatid ng bathtub, ngunit naghinala ang mga pulis dahil mukhang kinakabahan siya.
Hiniling nilang makita ang likod ng van, kung saan nagtatago sina Sophie at Elena. Tiningnan ng mga pulis ang kahon at hiniling sa lalaki na buksan ito, at nang mag-alinlangan ang kawawang lalaki, siya ay tinanong kung bakit siya kinakabahan. Sa pamamagitan ng isang Bluetooth earbud na nakakonekta sa kanyang cellphone, sinabihan ni Max ang lalaki na sabihin na kinakabahan siya dahil ngayon lang niya naranasan na may nakatutok na baril sa kanya. Napansin ng pinuno ng pulisya na hindi maayos ang pagkakahawak ng kanyang opisyal sa kanyang baril kaya hinayaan niya ang driver na umalis upang maiwasang may reklamo para sa hindi wastong pag-uugali. Pagkatapos ay dumating ang asawang babae sakay ng kanyang kotse kasama ang kanyang sanggol, habang si Max ay nakatago sa likod kasama ang bata na may nakatutok na baril. Hindi nagduda ang mga pulis sa kanya kaya hinayaan siyang makadaan. Maya-maya, huminto ang dalawang sasakyan sa kalsada at muling nagkasama ang pamilya. Ngunit bago sila iwanan, sinira ni Max ang kanilang mga cellphone at binaril ang isa sa mga gulong ng kanilang sasakyan. Nang makitang umiiyak ang sanggol, nakonsensya si Elena. Pagkatapos ay umalis ang mag-asawa sakay ng van at nakatali pa rin si Sophie sa bathtub. Makalipas ang ilang oras, huminto sila sa gitna ng kalsada para maitapon ni Sophie ang kanyang ihi. Ngunit ngayong pwede na siyang magsalita, ipinaliwanag niya na hindi siya si Sophie, at siya ay si Marie na anak ni Sophie. Nagkataon lang na magkamukha sila dahil sumailalim sa procedure ang kanyang ina. Si Max ay hindi naniniwala at naghanap ng impormasyon sa internet na nagsasabing si Sophie ay nagkaroon ng isang anak na babae ngunit namatay ito noong nakalipas na taon at ito ang libingan na binisita niya sa sementeryo. Ipinaliwanag ni Marie na itinago siya sa publiko upang matiyak na maiwasan ang atensyon ng media, ngunit hindi siya pinaniwalaan ni Max at dinala siya pabalik sa tub. Gayunpaman, nagsimulang magduda si Elena. Sa kalaunan, nakahanap sila ng isang abandonadong hotel at nagpasya na doon magpalipas ng gabi. Pinayagan si Marie na lumabas at iginiit niya na hindi siya si Sophie. Ipinaliwanag din niya na kinasusuklaman niya ang trabaho ng kanyang ina dahil ito ay mali at siya ay nasa panig ng mag-asawa. Nagsimulang makipagtalo si Elena kay Max, na hindi pa rin naniniwala sa kanya, at iginiit niya na kahit na totoo ang kwento, sigurado siyang magkatugma si Marie at Elena dahil magkatulad ang DNA ni Marie at ng kanyang ina. Si Elena ay natakot sa desisyon ni Max na idamay ang inosenteng bata kaya umalis siya sa silid. Hiniling si Marie na makapag-shower, kaya dinala siya ni Max sa banyo, habang ipinapaliwanag ni Marie na naimbento ni Sophie ang paraan ng paglipat ng edad habang sinusubukang pagalingin ang kanyang kapatid. Tumalikod si Max para siya ay makapagpalit, at sinamantala ni Marie ang pagkakataong ito upang hampasin siya at tumakas. Agad na tumakbo si Marie sa kakahuyan, kung saan madilim at walang signal ang teleponong ninakaw niya.
May napansin siyang ilaw sa malapit, na ibig sabihin ay may humahabol sa kanya kaya nagmadali siya, ngunit nang tatawid na siya sa inaakala niyang malaking puddle, nagsimula siyang lumubog sa malalim na butas. Sinubukan ni Marie na kumapit sa isang nahulog na puno at wala siyang ibang pagpipilian kundi sumigaw para sa tulong. Sa kabutihang palad, ang ilaw ay mula kay Elena, na mabilis na tinulungan siyang makalabas. Ang dalawa ay bumalik sa hotel at naligo si Marie. Nang tanggalin niya ang kanyang mga damit, napansin ni Elena na wala siyang anumang galos mula sa procedure, ibig sabihin siya ay nagsasabi ng totoo. Sinabi ito ni Elena kay Max, ngunit ipinaliwanag niya na malamang na muling gumaling ang kanyang balat pagkatapos ng procedure at ipinaalala kay Elena na ginagawa niya ito upang sila ay magkaroon ng anak. Sinabi niya kay Elena na mas karapat-dapat siya at hinalikan siya, na humantong sa mainit na sandali habang naririnig sila ni Marie na nakatali sa bathtub. Samantala, sinabi ni Novak kay Kaya na nahanap niya ang lokasyon ng mag-asawa at naghanda upang sundan sila. Makalipas ang ilang oras, si Elena at Max ay biglang ginising ng ilang lalaki na may nakatutok na baril. Ito ang Adam Group. Kinuha nila ang baril ni Max bago ipinakilala ni Lilith ang kanyang sarili. Kinumpirma niya na ang babae ay si Marie at hindi si Sophie at pagkatapos ay dinala ang tatlo sa isang abandonadong gusali kung saan inihayag niya ang buong katotohanan. Si Sophie ay matagal nang naghahanap ng age donor para sa sarili niyang kapakanan, at ang taong katugma niya ay si Elena. Ipinadala ng kumpanya si Max dahil siya ang pinakamahusay na donation manager, ngunit sa halip na mag-donate si Elena, ang dalawa ay umibig sa isa't isa at sa huli ay nagpakasal. Nang kailanganin ni Sophie ang donasyon, sinadya niyang sunugin ang kanilang apartment at nagkunyaring walang katugma si Max upang pigilan siyang mag-donate ng ilan sa kanyang mga taon. Nang akusahan ni Max si Lilith bilang isang mamamatay tao, binigyan ni Lilith si Elena ng baril na may laman na isang bala, na sinabihan siyang patayin si Marie o tapusin ang kanyang sariling buhay. Si Elena ay hindi nangahas na gawin ang alinman at ibinaba ang baril. Pagkatapos ay binigyang diin ni Lilith na silang lahat ay takot kumitil ng buhay ngunit wala silang problema sa pagpayag sa mga doktor na gawin ang procedure para sa kanilang sarili. Sa sandaling iyon, natanggap ni Max ang lokasyon ng ilegal na klinika, ngunit binigyan siya ng 6 na oras na palugit. Kung gusto nilang makapunta sa appointment, kailangan nilang tulungan si Lilith na patayin si Sophie. Nang palibutan ni Kaya ang gusali kasama ang kanyang koponan, lumabas si Max, na nagpapanggap na walang kinalaman ang Adam Group sa kanila. Sinabi niya sa kanila na si Sophie lamang ang pinahihintulutan na pumasok sa loob, at kapag sinubukan nilang pumasok sa gusali, babarilin ni Elena si Marie. Nagpakita rin sa wakas si Sophie na ngayon ay mukhang bata, at tinanggap ang kasunduan, ngunit bago siya makapasok, nagtataka si Kaya kung paano nalaman ni Max na kasama nila si Sophie. Napagtanto niya na ito ay isang bitag, at biglang inilabas ni Novak ang kanyang baril at binaril si Sophie, dahilan upang siya ay matumba.
Agad na pinatay ni Kaya si Novak, at mula sa loob ng gusali, nagpaputok ang Adam Group laban sa koponan ni Sophie. Nagmamadaling bumalik si Max sa hotel at natumba siya nang may sumabog malapit sa kanya. Matapos makaiwas sa ilang gwardya, nahuli siya ng isang rebelde, ngunit pagkatapos makipagpalitan ng ilang suntok ay nagawa niyang patumbahin ito. Pagkatapos ay isinama ni Max sina Elena at Marie patungo sa garahe upang makatakas. Habang sinusubukan ni Max na paandarin ang kotse, nabunyag na nakakuha si Marie ng baril at sinubukan na barilin si Elena, ngunit wala itong bala. Dismayado si Elena sa katotohanan na magagawa siyang patayin ni Marie pagkatapos niyang tumanggi na barilin siya kanina, kaya hinawakan niya si Marie at iniuntog ang ulo sa kotse hanggang sa mawalan siya ng malay. Pagkatapos ay tumakas ang tatlo sakay ng kotse habang sinusuri ni Kaya ang telepono ni Novak at natuklasan na nakipag-ugnayan siya sa mga rebelde dahil siya ay bahagi ng Adam Group noon pa man. Makalipas ang ilang oras, inamin ni Max na hindi niya gustong madamay si Marie dahil ayaw niyang maging katulad ni Lilith. Gayunpaman, buo na ang desisyon ni Elena at pinaalis si Max sa kotse sa pamamagitan ng pagbabanta na tatapusin ang kanyang sariling buhay. Pagkaalis ni Max, nagmaneho si Elena patungo sa iligal na klinika, kung saan si Marie ay kinaladkad ng labag sa kanyang kalooban at ang procedure ay naisagawa. Samantala, si Max ay naglakad at nang makakita siya ng bus na puno ng mga dayuhan, sinundan niya ito upang sumama sa isang refugee camp. Kinaumagahan, si Marie ay natagpuan ng nagmamaneho ng truck na naglalakad sa kalsada at sinama siya pabalik sa lungsod. Makalipas ang ilang sandali, muli niyang nakasama si Sophie, na nakaligtas dahil sa suot niyang bulletproof vest. Pagkatapos ay sinabi ni Kaya na nagbibitiw na siya dahil pagod na siyang pumatay ng tao para lang sa negosyo. Sa mga sumunod na araw, mabilis na tumanda si Marie, ngunit tumanggi ang isang makasariling si Sophie na ibigay sa kanyang sariling anak ang ilan sa kanyang mga taon, na nangangakong makakahanap ng donor sa lalong madaling panahon. Makalipas ang ilang buwan, muling nakita ni Max si Elena sa dalampasigan. Bumalik ang dating edad at ngayon ay buntis, at may bagong asawa na nagmamahal sa kanya. Nang makita niya si Max, hindi man lang niya sinubukan na kausapin ito, at bumalik si Max sa kanyang bagong buhay bilang isang rebelde ng Adam Group, determinadong ibagsak si Sophie. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.